Good day, everyone! Ang atoang buhaton karon kay mag-transfer nako sa akong mga orchids. Dugay-dugay jud nako siya nahimo kay agi na mabisi ko, mas nauna pa nako ang uban. So karon kay free time man ako, manang ako na ni siyang lihukon. Kay luoy na gyud kay siya didto. Mura na sila katagakon kay agi dugay na kay didto ba. Sabayan pod og kireg-kireg para ganahan pud ta magtrabaho ba. Ug kani nga time kay ako ni siyang gibuslutan kay ako siyang baatan. Nabuak man guna kay gitungtungan sa akong anak. Mao nang kana na lang pud ako ang gamiton. Dayon mogamit pud ko ana og kanang arinula nga wala na namo gamita din katong cover sa electric fan katong duha. Mao to ako ang gamiton. Kay wa jud ko'y laing nakit-an nga katransfera nako nila. Bitaw actually nga nung dugay gyud nako siya na trabaho kay nangita pa jud ko kung unsay kabutangan. Then tinuod man gyud pod nga nabisi jud kay ko, mas giuna pa gyud nako ang uban. Mao na nga karon pa jud nako siya nalihok. Nagpa-music man gud ako ang bana man mura kog buang din na taka kirig-kirig murag gipatol. <laughs> Ato ning yani uning bunot ibutang nato dire. Dayon ayha nato siya butangan og ikaduhang layer niya nga yuta. Dayon butangan na po siya ikatulong layer inani bunot. Ay na ko ibutang ako ang orchids. Karon pa jud taon ko nakahigayon og himo ani. Busy, busy, busy. Ug diari nga time kinagbugkal nako ani para ibutang nako sa planggana nga akong balhinan sa ako ang orchids. Medyo kurog jud ang ako ang video kay natablongan jud ko ana og pugong kay gisabak bin ako nako ang anak-anak kay dili man magpabilin. Nya kay di man pud ko kalihok kung dili na ko siya dalon. Ako na gyud siyang dalon. Ako siyang gisabak, tabluan jud taon ko pugong kay moapil-apil pud siya og kuan kanang dugkal ng yuta. Dugangan na lang naton arayon siya og gamay nga yuta, pang tambaw lang sa ibabaw. Ano ni siya, gitangtang nako sa akong gibutangan. Siya ibalhin kay luoy na ka siya porma. Ug diha gikan ang ako ang mga orchids, di ba luoy kay sila dinha. Ug mag-init-init kay siyang tanan, dili makasurop ang kanang ugat nila sa bugnaw. Mas maayo man ibalhin nako kay para bugnaw-bugnaw ra pod. Ug diri nga time kay human na day ko ana, gipaningot taon kay ko og tinrabaho. Ug mao na na siya, guys, kanindot na plaster na kay siya sa nga tanan. O di ba? Kaning ako ang Queen of the Night kay gikan na siya diha, gibalhin na nako na siya diha na. Kani sila mga old na ni sila, binalhin na nako ni sila daan dinha. Dayon kani siya mo ni kauban ni silang duha. Inana ang iya ang bulak, nindot kay sa nga tanan. Mas mobungkag pa na siya kay mo pa may pabukhad ana niya, di ba? O inana siya tan-awon sa gawas. O, di ba? Pag mamulak na sila tanan dinha, nindot na jud kay na sila tan-awon. And that's it for today's video. Bye-bye. Thank you so much for watching.